Magandang araw sa inyong lahat, mga bata! Sa videong ito, pag-aaralan natin kung paano mag-solve ng word problems na may kinalaman sa 12-hour at 24-hour time format. Handa na ba kayong Math Toto? Kung handa na, simulan na natin! Napag-aralan natin sa mga naunang video ang dalawang paraan ng pagsulat ng oras, ang 12-hour format at ang 24-hour format. Sa 12-hour format, gumagamit tayo ng AM at PM. Samantalang sa 24-hour format, hindi na kailangan ng AM o PM dahil ginagamit lamang ang mga numero sa tuloy-tuloy na paraan. Ngayon na naaalala na natin ang mga kaalaman tungkol sa oras, tara na't magsimula sa pagsagot ng mga word problems. Sasakay si Jessa ng bus na aalis ng 8:45. Anong oras ito sa 12-hour format? Dahil ito ay nasa umaga, hindi ito magbabago maliban sa pagdadagdag ng AM. Ang sagot, 8:45 AM. Pangalawang halimbawa, may appointment si Miguel sa dentista ng 3:30 PM. Anong oras ito sa 24-hour format? Dahil PM, magdadagdag tayo ng 12 oras or 12 hours sa 3:30. 3:30 plus 12 hours equals 15:30. Ang sagot ay 15:30. Pangatlong halimbawa, babiyahe si Bianca mula Iloilo Airport papuntang Cebu. Ang flight ay naka-schedule ng 13:10 at inaasahang darating ng 14:40. Dahil sa masamang panahon, naantala ito ng 30 minutes or 30 minuto. Unang tanong, anong oras aalis si Bianca? Pangalawa, anong oras siya darating sa Cebu? Magdadagdag tayo ng 30 minuto sa oras ng kanyang pag-alis at pagdating. Kung aalis si Bianca ng 13:10, 13:10 plus 30 minutes equals 13:40 or 1:40 p.m. 14:40 plus 30 minutes equals 15:10 or 3:10 p.m. Aalis si Bianca sa Iloilo ng 13:40 or 1:40 p.m. at darating siya sa Cebu ng 15:10 o 3:10 p.m.
Pang-apat na halimbawa, nanood si Carlo ng konsyerto or concert na nagsimula ng 7:15 p.m. Tumagal ito ng isang oras at 45 minuto o 1 hour and 45 minutes. Anong oras natapos ang konsyerto or concert? Ibigay ang sagot sa 12-hour at 24-hour format. Nagsimula ang concert ng 7:15 p.m. kaya magdadagdag tayo ng isang oras at 45 minuto or 1 hour and 45 minutes. 7:15 plus 1 hour and 45 minutes equals 9 p.m. Sa 24-hour format naman, magsisimula tayo sa 19:15. 19:15 plus 1 hour and 45 minutes equals 21:00 or 2100. Natapos ang concert ng 2100 o 9 p.m. Ngayon ay susubukin ko ang inyong kakayahan. Bibigyan ko kayo ng ilang word problem at inyo itong sagutan. Simulan na natin! Si Liam ay pupunta sa isang concert sa Manila sa susunod na linggo. Nakasaad sa kanyang tiket na ang oras ng concert ay 18:30. Anong oras ito sa 12-hour format? Nagpadala ng mensahe si Mira sa kanyang pinsan sa ganap na 7:15 ng umaga tungkol sa kanilang proyekto. Anong oras ito sa 24-hour format? Balak ni Noah na bumiyahe sakay ng tren upang bisitahin ang kanyang tiyuhin. Ang orihinal na oras ng alis ng tren ay 10:15 a.m. Ngunit ito ay naantala ng isang oras at 20 minuto o 1 hour and 20 minutes. Unang tanong, anong oras talaga aalis ang tren? Ibigay ang sagot sa 12-hour and 24-hour format.
Pangalawang tanong, kung ang biyahe ay karaniwang tumatagal ng 3 oras at 10 minuto o 3 hours and 10 minutes, anong oras darating si Noah sa lugar ng kanyang tiyuhin? Ibigay ang sagot sa 12-hour and 24-hour format. Magaling! Totoong marami kang natutunan sa ating aralin. Abangan ang susunod na video para sa ating bagong paksa. Hanggang sa muli, maraming salamat! Laging tandaan, add love, subtract hate, multiply success, prepare to divide and conquer. Paalam!